Kaya saan punta mo?
Marikina po.
Ha? So ba't naglalakad ka?
Wala na po, naubusan po ako ng pamasahe.
Nako, saan ka ba galing yan? Dito sa Paranaque?
Paranaque pa po.
So naglakad ka galing Paranaque. Guys, may nakikita tayo naglalakad. So sa kainitan, naglalakad siya. So tatanungin natin. Kaya saan punta mo?
Marikina po.
Ha? So ba't naglalakad ka?
Wala na po, naubusan po ako ng pamasahe.
Nako, saan ka ba galing yan? Dito sa Paranaque?
Paranaque pa po.
So naglakad ka galing Paranaque. Layo naman. So ilang oras ka na naglalakad niyan?
Mga isang oras at kalahati na po.
Aba, ang layo na ng ano mo. So, nagmamadali kasi ako eh. Kaya ano, so ganito na lang. Ganito na lang. Dito ka sa kanan ko. Ayan. Oh, papunta ka pang Marikina niyan.
Oo, papunta po.
Nagmamadali kasi ako eh. So ano na lang, ganito na lang. Bibigyan kita ng pamasahe. Ihahatid kita dun sa sakayan papuntang Marikina.
Maraming salamat po.
Oh, layo ng nilakad mo. So, sige, bali ano, may, meron ako dito ng 1,000. Pangkain mo na rin sa kapamasahe. Ha? Hatid kita dun sa sakayan. Yes.
Oh, maraming salamat, sir.
Layo ng ano mo. Yung nilakad mo.
C6 Road. Kenneth Pasig Road.
Okay. Yan, bale ano. Dito yung sakayan ng tricycle papunta ng ano, Pasig Palengke. Then, pagdating mo ng Pasig Palengke, may mga jeep doon papunta ng Marikina.
Opo.
So, doon ka na sasakay noon, papuntang Marikina. Siguro papuntang Palengke, mga, ang pamasahe niyan, mga 40 pesos.
Maraming salamat po, sir, sa binigay niyo pong kunting tulong sa akin.
Oo. Oo, ang layo ng...
Tatanawin ko po itong malaking utang na loob sa inyo, sir.
Okay. Basta yun lang, ingat lang sa pag-uwi. Ang layo ng nilakad mo, no? Grabe na makalayo nan. So, yun lang, ingat. Yung 1,000 na yun, pamasahe mo na yun, saka pangkain mo na rin. Okay, sige, ingat, ingat.
Sige, sir, maraming salamat po. Maraming salamat.
Please like and share.